Ang tanong, ang pagiging homosexual ba ay isang sakit sa pag-iisip o normal lang? Bago natin talakayin ito, inaanyayahan ko kayong mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Ang pagiging bakla ay hindi isang sakit o kondisyon na nangangailangan ng medical na lunas o interbensyon. Ito ay isang bahagi ng likas na pagkakakilanlan ng isang tao, partikular na sa aspeto ng kanyang sekswalidad. Ang mga salitang tulad ng bakla o homosexual ay tumutukoy sa mga taong may atraksyon sa parehong kasarian. Sa makabagong agham at psikolohiya, itinuturing ang homosekswalidad bilang isang normal at likas na anyo ng sekswalidad, kasama ng heterosexualidad, bisexualidad, at iba pang uri ng oryentasyong sexual. Hash, kasaysayan ng pananaw sa homosekswalidad. Sa nakalipas na panahon, maraming kultura, relihiyon at lipunan ang tiningnan ng homosekswalidad bilang isang immoral na pagkilos, kasalanan o kahit isang uri ng sakit. Sa iba't ibang yugto ng kasaysayan, ang mga taong nagpakita ng homosexual na oryentasyon ay nakaranas ng diskriminasyon, pag-usig at pang-abuso. Noong unang bahagi ng ika twenty siglo, sinubukan ng ilang sangay ng agham at medisina na ipaliwanag ang homosekswalidad bilang isang uri ng psychological disorder o isang abnormalidad sa pag-iisip. Gayunpaman, ang ganitong pananaw ay lubhang nagbago sa mga sumunod na dekada. Psikolohiya at homosekswalidad. Noong nineteen seventy-three, inalis ng American Psychiatric Association, A P A, ang homosekswalidad mula sa kanilang listahan ng mga sakit sa pag-iisip o mental disorders. Ipinahayag nila na ang homosekswalidad ay hindi isang anyo ng sakit sa pag-isip, kundi isang normal na anyo ng sexual na oryentasyon. Sa kanilang pahayag, idiniin ng A P A na walang ebidensya na sumusuporta sa ideya na ang pagiging bakla ay sanhi ng anumang uri ng emosyonal o mental na pagkasira. Noong nineteen ninety, sinundan ng World Health Organization, W H O, ang hakbang ng A P A at inalis ang homosekswalidad mula sa International Classification of Diseases, I C D, isang pandaigdigang sistema ng pagpapangalan at paglalarawan ng mga sakit. Sa kanilang pagbabagong ito, kinilala ng W H O ang homosekswalidad bilang isang normal na anyo ng pagkatao. Ano ang sinasabi ng makabagong siyensya? Ayon sa mga pag-aaral ng mga eksperto, ang sexual na oryentasyon ng isang tao, kung ito ay heterosexual, homosexual o bisexual, ay hindi isang bagay na basta na lang pinipili. Ito ay isang likas na aspeto ng pagkatao na maaring hubugin ng iba't ibang salik tulad ng genetika, epigenetics, at mga karanasan sa buhay. Bagaman hindi pa ganap na naunawaan kung paano eksaktong nabubuo ang sexual na oryentasyon, malinaw sa makabagong siyensya na hindi ito isang bagay na maaring baguhin o gamutin tulad ng isang sakit.
Paniniwala at kultura. Sa kabila ng pagsulong sa agham at psikolohiya, may mga lipunan at relihiyon na patuloy na nagtataglay ng negatibong pananaw sa homosekswalidad. Sa ilang bahagi ng mundo, ang pagiging bakla ay patuloy na itinuturing na labag sa mga tradisyonal na paniniwala at ang mga homosexual ay nakakaranas pa rin ng diskriminasyon, pang-uusig at stigma. Ang mga kultural at relihiyosong paniniwalang ito ay kadalasang nagiging sanhi ng maling pag-aakala na ang homosekswalidad ay isang uri ng kasiraan o kasalanan. Epekto ng stigma at diskriminasyon. Ang patuloy na stigma at diskriminasyon laban sa mga homosexual na tao ay nagdulot ng mga negatibong epekto sa kanilang kalusugang pangkaisipan at emosyonal. Maraming homosexual na individual ang nakakaranas ng depresyon, anxiety, at iba pang mga problema sa kalusugan ng pag-isip dahil sa poot at paghatol ng lipunan. Ang ganitong mga sitwasyon ay nagpapalakas sa maling ideya na ang homosekswalidad ay isang uri ng sakit, kahit na ang tunay na problema ay ang negatibong reaksyon ng lipunan sa sexual na pagkakakilanlan ng isang tao. Pagtanggap at paggalang. Sa makabagong lipunan, maraming bansa at organisasyon ang nagtutulak na mas malawak na pagtanggap at paggalang sa mga homosexual na tao at iba pang miyembro ng L G B T Q plus community. Um, ang pagkilala sa kanilang mga karapatan at pagkakakilanlan bilang normal at lehitimo ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagkakapantay-pantay at dignidad para sa lahat ng tao, anuman ang kanilang sexual na oryentasyon. Ang tanong, paano ba magmahal ang mga bakla? Sila ba ay tapat sa kanilang minamahal? Ang pag-ibig ng isang tao, anuman ang kanyang kasarian o oryentasyong sexual, ay isang personal at masalimuot na karanasan. Para sa mga bakla, lalaki na nagmamahal o naakit sa kapwa lalaki, ang pagmamahal ay hindi na iba sa pagmamahal ng sinumang tao. Ito ay nagmumula sa isang malalim na damdamin ng pagsinta, pagmamalasakit at pagpapahalaga sa isang tao. Gayunpaman, ang konteksto ng karanasang ito ay maaring maimpluwensyahan ng mga partikular na hamon, stigma, at karanasan ng mga bakla sa lipunan. Upang maunawaan ang pagmamahal ng isang bakla, mahalagang tingnan ito sa konteksto ng maraming aspeto ng kanyang buhay, emosyonal, psikolohikal at sosyal. Narito ang ilang mahalagang aspeto ng kung paano magmahal ang isang bakla. one. Paghanap ng kumpiyansa at pag-amin sa sarili. Ang isang pangunahing bahagi ng pagmamahal ng isang bakla ay ang pagtanggap sa sarili. Maraming bakla ang dumadaan sa yugto ng coming out o pagpapahayag ng kanilang oryentasyon na minsan ay nagdudulot ng takot o pag-aalinlangan. Kapag natutunan ng isang bakla na yakapin ang kanyang pagkakakilanlan, mas magiging buo ang kanyang kakayahang magmahal. Ang pagtanggap sa sarili ay nagbibigay ng kalayaan upang magmahal ng walang takot, alinlangan, o pag-aalinlangan sa sariling halaga. two. Pagiging bukas sa vulnerability. Ang pagmamahal ay nangangailangan ng pagiging bukas sa emosyonal na pagkasugat.
Para sa isang bakla, ito ay maaring mas mahirap dahil sa mga negatibong karanasan tulad ng diskriminasyon o pagtanggi mula sa lipunan o pamilya. Ang kakayahang maging tapat sa sariling damdamin sa kabila ng mga posibleng panganib ng pagtanggi ay mahalaga sa kung paano magmahal ang isang bakla. Nagtuturo ito ng lakas ng loob na humarap sa mga pagsubok sa ngalan ng pagmamahal. Pagbuo ng malalim na koneksyon. Ang pagmamahal ng isang bakla ay nakatuon din sa paghahanap ng malalim na koneksyon, emosyonal man o intelektual sa kanyang kapareha. Hindi ito simpleng pagkakakit lamang, kundi pagnanais ng mas malalim na relasyon. Isang relasyon na may respeto, pagkakaintindihan, at pagbabahagi ng mga karanasan. Ang mga bakla, tulad ng ibang tao, ay naghahanap ng relasyon kung saan sila ay tinatanggap at minamahal ng buo kasama ang kanilang mga kahinaan at kalakasan. Uh, four. Pagharap sa mga hamon ng lipunan. Ang pagmamahal para sa mga bakla ay maaring harapin ang iba't ibang pagsubok, lalo na kung ang lipunan ay hindi bukas o tanggap ang kanilang relasyon. Ang mga hamon tulad ng homophobia, diskriminasyon, o hindi pagkakaintindi ay maaring makapagpahirap sa kanila na ipakita o ipahayag ang kanilang pagmamahal. Sa kabila ng mga balakid na ito, ang pagmamahal ng isang bakla ay madalas na nagpapatuloy, taglay ang tapang na harapin ang mga pagsubok at labanan ang mga negatibong pananaw. Five. Pagmamahal na puno ng pag-unawa at empatiya. Ang mga bakla, tulad ng ibang tao, ay kayang magmahal ng may malalim na pag-unawa at empatiya. Dahil sa kanilang karanasan ng pagtanggi o hindi pagtanggap mula sa iba, mas naunawaan nila ang kahalagahan ng pagmamahal na walang kondisyon at pagtanggap sa kapwa. Ang ganitong uri ng pagmamahal ay hindi lamang pisikal, kundi emosyonal at intelektual din, isang pagmamahal na nagbibigay ng suporta, respeto at pang-unawa sa kapareha. Six. Pagmamahal na puno ng katapatan. Ang mga bakla ay kayang magmahal ng buong katapatan. Sa kabila ng mga pagsubok na kanilang kinakaharap, tulad ng stigma o diskriminasyon, uh, marami ang nagpapatuloy sa kanilang relasyon na may tapat na intensyon. Para sa kanila, ang pagmamahal ay hindi isang laro o isang bagay na dapat itago. Ibinibigay nila ang kanilang buong sarili, kasama ang kanilang puso sa kanilang mga relasyon at naniniwala sa halaga ng pagiging tapat sa kanilang damdamin. Seven. Pagmamahal sa sarili. Ang isa sa mga mahalagang aspeto ng pagmamahal ng isang bakla ay ang pagmamahal sa sarili. Dahil sa mga negatibong karanasan na maaari nilang maranasan, ang pagyakap at pagtanggap sa sarili ay isang mahalagang hakbang sa pagkakaroon ng isang masaya at malusog na relasyon. Kapag natutunan na ng isang bakla na mahalin ang kanyang sarili, siya ay mas handang ibigay ang kanyang pagmamahal sa iba ng walang takot o pag-aalinlangan.
eight. Pagtutulungan at pagkakapantay-pantay sa relasyon. Ang pagmamahal ng isang bakla ay madalas na nakabatay sa prinsipyo ng pagkakapantay-pantay. Ang kanilang relasyon ay batay sa respeto at pagtutulungan, hindi sa tradisyonal na mga papel ng kasarian na maaaring umiiral sa ilang mga heterosexual na relasyon. Sa halip, binibigyan nila ng halaga ang pagkakaroon ng patas na pagkakaintindihan, pagdedesisyon at responsibilidad sa loob ng relasyon. nine. Pagmamahal na nakabatay sa karaniwang karanasan. Marami sa mga bakla ang nakakahanap ng kapareha na may katulad na karanasan o kwento ng buhay at ito ay nagiging pundasyon ng kanilang relasyon. Ang pagbabahagi ng karanasan ng coming out, pagharap sa homophobia, at pagkakaroon ng pagtanggap mula sa pamilya o lipunan ay mga aspeto ng kanilang karanasan na nagpapalalim sa kanilang pagmamahalan. Ito ay isang uri ng pagmamahal na naunawaan ang konteksto ng bawat isa at nagbibigay ng suporta sa kabila ng mga hamon. ten. ten. Pagiging isang haligi ng suporta sa kapwa. Ang mga bakla ay madalas ding tumutulong sa kanilang kapareha sa pamamagitan ng pagiging haligi ng suporta, lalo na sa mga panahong mahirap. Ang kanilang pagmamahal ay hindi lamang romantiko, kundi isang pagmamahal na puno ng malasakit at pag-unawa sa mga emosyonal na pangangailangan ng kapareha. Sila ay handang makinig, umalalay, at magsilbing sandigan sa kanilang minamahal sa kabila ng mga hamon ng buhay. Pagsasama-sama ng lahat ng aspeto. Sa kabuuan, ang pagmamahal ng isang bakla ay isang komplikadong karanasan na may parehong mga kasiyahan at hamon. Ngunit sa puso nito, ito ay isang pagmamahal na may parehong halaga, lalim, at kahalagahan tulad ng pagmamahal ng kahit sinong tao. Bagamat maaring may mga karagdagang hamon dahil sa mga negatibong pananaw ng lipunan, ang pagmamahal ng isang bakla ay puno ng tapang, katapatan at tunay na emosyon. eleven. Pagpapatawad at pagtanggap ng imperpeksyon. Ang pagmamahal ng isang bakla, tulad ng pagmamahal ng sinumang tao, ay hindi perpekto. Maaring magkamali ang bawat isa sa relasyon, ngunit ang mahalaga ay ang kakayahan nilang magpatawad at muling magsimula. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang bahagi ng malusog na relasyon. Sa halip na mag-focus sa mga pagkakamali, mas pinipili ng mga bakla na magpatawad at magpatuloy para mapanatili ang kanilang pagmamahalan. Ang pagtanggap ng imperpeksyon, maging sa sarili o sa kapareha, ay isa ring tanda ng tunay na pagmamahal. Nauunawaan nilang walang perpektong relasyon, ngunit handa silang mag-adjust at magkompromiso. twelve. Pagmamahal na nakaugat sa pagiging totoo. Sa kabila ng mga panggigipit mula sa lipunan, maraming bakla ang nagpapakita ng pagiging totoo sa kanilang sarili at sa kanilang mga relasyon.
Ang pagiging bukas at tapat, hindi lamang sa sarili kundi pati na rin sa kapareha, ay isa sa mga pinaka-importanteng aspeto ng kanilang pagmamahal. Ang kanilang relasyon ay hindi itinago o itinatago mula sa mundo, kundi ipinagmamalaki at isinasabuhay ng may katapangan. Sa pamamagitan ng pagiging totoo, hindi nila kailangan ang mga pekeng anyo ng pagmamahal o pagkukunwari. thirteen. Pagiging inspirasyon at modelo para sa iba. Ang pagmamahal ng mga bakla, lalo na kung ipinapakita ito sa harap ng mga pagsubok at diskriminasyon, ay maaring maging inspirasyon sa iba. Sa pamamagitan ng pagpakita ng kanilang katapangan sa pagmamahal, sila ay nagiging halimbawa para sa iba pang miyembro ng L G B T Q plus community at pati na rin sa mga taong hindi pa ganap na tanggap ang kanilang mga damdamin. Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay maaring magbigay ng pag-asa at lakas sa iba na patuloy na magmahal ng walang takot at pagdadalawang isip. Not fourteen. Pagharap sa mga emosyonal na pagsubok. Ang mga bakla ay maaring makaranas ng mga emosyonal na pagsubok dulot ng homophobia, pagtanggi ng pamilya, o mga hamon sa lipunan. Ngunit sa kabila ng mga ito, patuloy silang nagpupursige na ipakita ang pagmamahal. Ang mga emosyonal na pagsubok na ito ay maaring magpapatibay sa kanilang relasyon, lalo na kung pareho silang handang magtulungan at magbigay ng emosyonal na suporta sa isa't isa. Ang kanilang pagmamahal ay mas nagiging matatag dahil sa mga pagsubok na kanilang napagdaanan ng magkasama. The fifteen. Pagkakaroon ng malusog na komunikasyon. Ang epektibong komunikasyon ay isa sa mga susi sa matagumpay na relasyon. Ang pagmamahal ng isang bakla ay nakabatay sa kakayahang mag-usap ng bukas at matapat. Ang pagiging bukas sa damdamin, mga inaasahan at mga issue sa relasyon ay nagpapalalim ng kanilang koneksyon. Naunawaan nila na sa pamamagitan ng epektibong komunikasyon, mas maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan at mas mapatibay ang kanilang samahan. Sixth, pagiging mapagmahal sa gitna ng pagiging di mapanghusga. Ang mga bakla ay madalas na nauunawaan ang kahalagahan ng pagtanggap ng walang panghuhusga dahil sa kanilang sariling karanasan ng hindi pagiging tanggap sa lipunan. Dahil dito, sila ay nagiging mas mapagmahal at hindi mapanghusga sa kanilang mga kapareha. Binibigyan nila ng espasyo ang kanilang minamahal na maging tunay sa kanilang sarili at hindi nila pinipilit ang kanilang mga pamantayan o inaasahan. Ang ganitong uri ng pagmamahal ay nagbibigay ng kalayaan at tiwala sa relasyon. Sure din. Pagmamahal na pinagtibay ng pakikibaka. Sa maraming pagkakataon, ang mga bakla ay kailangang harapin ang mga hamon ng lipunan na nagtatangkang hadlangan ang kanilang kaligayahan o relasyon. Ngunit sa kabila ng mga ito, ang kanilang pagmamahal ay nagiging mas matibay dahil sa kanilang determinasyon na lumaban para sa kanilang karapatan na magmahal ng malaya. Ang pakikibakang ito ay nagiging bahagi ng kanilang relasyon at ito ay isang pagmamahal na pinagtibay ng pagsusumikap at paglaban para sa kanilang kaligayahan. H R A, pagmamahal na may respeto sa pagkakaiba.
Ang mga bakla ay madalas na may malalim na pag-unawa sa pagkakaiba-iba ng bawat tao. Dahil sa kanilang sariling karanasan ng pagiging iba mula sa norma ng lipunan, sila ay nagiging mas mapagbigay at mapagpasensya sa mga pagkaiba ng kanilang kapareha. Ang respeto sa pagkakaiba, maging ito man ay sa ugali, pananaw o mga pangarap sa buhay, ay nagbibigay ng mas malalim na koneksyon sa kanilang relasyon. Naunawaan nila na ang bawat isa ay may sariling uniqueness at ang pagmamahal ay nagiging mas makulay dahil dito. Night nine. Pagmamahal na nakaugat sa pagiging komunidad. Para sa mga bakla, ang pagmamahal ay hindi lamang limitado sa romantikong relasyon. Marami sa kanila ang nagtatag ng mga komunidad o grupo na nag-aalaga at nagmamalasakit sa isa't isa. Ang kanilang pagmamahal ay umaabot sa kanilang mga kaibigan at kapwa miyembro ng L G B T Q plus community, at sila ay nagiging suporta sa isa't isa sa kabila ng mga hamon. Sa ganitong paraan, ang kanilang pagmamahal ay nagiging isang anyo ng kolektibong lakas na tumutulong sa pagpapabuti ng buhay ng bawat isa. Pagpapanatili ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok. Sa kabila ng mga balakid at pagsubok na maaring kaharapin ng mga bakla sa kanilang mga relasyon, ang kanilang pagmamahal ay hindi kailanman nawawala ng pag-asa. Naniniwala sila sa kapangyarihan ng pag-ibig at sa posibilidad na magkaroon ng mas maliwanag na hinaharap, kahit na ang mundo ay tila puno ng diskriminasyon o pagkakaiba. Ang kanilang pagmamahal ay isang simbolo ng pag-asa, pag-asa para sa isang lipunan na mas mapagparaya, mas mapagmahal, at mas bukas sa pagkakaiba-iba ng tao.